Team, you must locate our informant, codename Magpie. He's likely being held in the underground tunnels. Find an entrance to the tunnels and rescue him.
We stick to cover. It'll make things a whole lot easier.
Magpie's been working with us for a long time, Sandman, and has taken a huge personal risk by providing us with intel. Make sure he makes it out of this in one piece.
A grenade!
What's up, guys? Nandito na naman tayo para pag-usapan kung paano natin gamitin ang ating PSP sa ating smartphone. So, way back, mga bata-bata pa tayo, ang karaniwang ginagamit natin ay PSP at siyang pagpiyastahan sa mga eskwelahan. Kung sinong may PSP ay siya yung dinudumog ng ating mga kamag-aral. Pero, nadiskubre natin na kahit hindi na pala natin kailangang PSP para makapaglaro kasi yung PSP worth, ano din yun, worth 10,000 to 15,000. Nadiskubre natin na meron akong kaibigan na naglalaro ng PSP games gamit ang kanilang smartphone. So, before ako mag-start upang ituro sa inyo kung paano gamitin ang smartphone nyo sa mga lahat ng mga PSP games na gusto nyo, kahit ano.
So, ang una kong ituturo sa inyo ay yung mga step kung paano gamitin ang ating smartphone bilang paglalaro sa games ng PSP. So, ang gamit kong smartphone ngayon ay yung Samsung A50s na pang gaming. At meron akong, dahil yung Samsung ay Type-C, ay bumili ako ng Type-C din. Type-C na USB converter. At bumili ako ng joystick. Joystick para makapaglaro ako ng PSP sa aking smartphone. So, mag-install muna tayo at papakita ko muna sa inyo kung paano gamitin. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-download ng PPSP sa Play Store, Google Play Store mamaya. So, i-open na natin yung PPSP. Okay. PPSP, then punta na tayo sa mga nakasave na mga games natin. Okay guys, kung nakikita nyo, andito na yung mga nakasave na games natin. Ito yung may Naruto Shipudden ako, may NBA 2K13 ako, Call of Duty, Midnight Club, Need for Speed, Prince of Persia, WWE SmackDown, at socom US Navy Seals. Ito lang, ilan lang to sa mga paborito kong mga games noon na nilalaro ko ng aking pinsan kasi siya yung may PSP. Ako, nakikilaro lang ako. So, nag-download ako, na ituturo ko mamaya dun sa website na pagdadownloadan ng maraming games. So, laruin natin. Ito palang joystick guys, ay nabili ko lang to sa Lazada. Ito ay nagkakahalaga ng 300 pesos pataas or depende sa inyo. Kahit anong joystick. Sa akin kasi wireless ang aking ginamit nun. Wireless na joystick. So ito. Wala.
Yun. So, maglalaro ako ng isa sa pinakapaborito ko. Yung, ano ba? Sige, yung ano na lang, NBA. NBA 2K13. I-open ko na yung, okay, i-open ko na yung joystick ko. So guys, ito, nalalaro ko na siya. Mag-quick game tayo. Lakers versus Celtics. So, sorry guys, ayaw ko kasi ng Lakers, <laughs> kaya magsa-Celtics ako.
Welcome everyone to this exciting NBA exhibition game here in LA.
Okay.
The visiting Boston Celtics will square off against the Lakers here on the 2K.
Ito na guys, nalalaro ko na.
The Lakers control the tip-off and will get this one started. To Gasol, tries to back him in. Kobe.
Okay.
Kobe Bryant to the 10.
Hindi.
Bass grabs the rebound inside. Takes on to Bryant. Dishes to the middle.
So, nakikita nyo?
Count it and the foul.
Nalaro ko ngayon ang NBA 2K13.
Shooting one. He completes the three-point play. The Celtics with the ball. About 4.5 minutes left in the first quarter. To the high.
Okay.
Laruin na natin. I-open nyo na yung inyong PPSSPP na na-download nyo na app sa inyong Google Play Store. Then, open nyo na yung games na na-download nyo kanina.
So guys, ang gamit ko kasi ay laptop na pang-download sa mga games para masiguradong ma-download yung mga games na gusto nyo. Pero itry nyo rin kasi hindi ko man natatry yung sa cellphone.
So guys, okay na tayo. Naibigay ko na lahat ng mga step-by-step procedure na gagawin nyo para makalaro sa inyong smartphone ng mga games sa PSP ninyo. So, huwag kalimutang mag-subscribe at marami pang mga games na at mga videos na ituturo ko sa inyo. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe and mag-like sa ating YouTube channel and share nyo rin guys sa mga kaibigan nyo at mga kakilala. Thank you and good day!